Mayroon pa pala tayong lechon nga umiikot. Ano daw to? Deliver din yan? Ah, ayun pala. Ayan, pero ito ay taken na bukas. Ayan, may mga tubig-tubig pang ano. Paayos natin to bukas. Ay, ayan na mga ka-farmer. Isang magandang buhay. Buti na lang at sumisikat na ang araw. Ayan. <laughs> Medyo nagpaparamdam na po ang ating uh, haring araw. At sana bukas, sarado po kami ngayon. Pero sabi ko kay Bebe, same same, kailangan natin maghanda kahit papano. Eh, baka may mga pumunta at uh, kahit man lang sisig at uh, ano, di ba, sinigang or ano ang maihain natin. Wala lang ang lechon. Pero nanghinayang ako kasi meron nag-message, six kilos daw magpapa-deliver. So hopefully ay mag-materialize yung idea natin na yon. Malaking bagay po yon sa ma- makaraos talaga. Kasi kung let's say sabihin mo, uh, Sabado, especially Sabado, medyo mahina po tayo. Ayan, maglalatag tayo ng lechon dyan. Sabihin mo ng maka ten kilos lang tayo for delivery. So, kumbaga parang yung puhunan mo na habol mo na kahit papano, konting, konting kembot na lang, mahabol mo na yung puhunan plus yung pasahod. So, ay awang Diyos. Ay, uh, alam naman ng Diyos yung ginagawa natin na talagang uh, nahihiya nga ako sa kanila, walang trabaho. Sabi ko, Papa Yaman, anong gagawin natin? Eh, wala, <laughs> sabi niya. Kaya ngayon, sabi ko, Okong, pitasin mo na yung mga sili. Nandiyan na sila eh. Uh, si Junjun, ako na, andyan si Jay. Sabi ko, nag, uh, mga nagsipasok yan, Papa Yam, alam, kahit na lang tayong alam na sarado. Pero, syempre, eh, nagbabaka sakali din na ano, makapagtrabaho. So, ayun, na uh, pinapapitas ko na rin kay Kongkong. Sabi ko yung loft, yan, ikaw na bahala, linisin mo na din. Kasi po ako yung mga aalis, mga farmer, kasi si Mama, yung kanilang asyenda <laughs> sa Sorsogon, ay may ibebenta na po yata. Yung beach lot na pinuntahan namin ay parang ibebenta na po yata nila. Uh, actually, sabi ko nga, ibenta nyo na yan. Wala nang, wala naman ng, I mean, para sa akin, eh, panghihinayangan mo. Pero ang tanong, kasi may mga pinsan po kami, nanghihinayang. Kahit ako nanghihinayang din, maganda po yung lugar. Kaya lang, you don't have the, ano eh, you don't have the, ano ba to, o, yung, yung pagkakataon ba? Kasi lahat kami din busy. Ako na, andito kami sa Pampanga, di ba? So, second generation na kasi yung mga ano, matatanda na. So, si, sino ang mag-aasikaso niyan? Maganda daw sana i-develop. O sige, sino ang magde-develop? Di ba? Parang, if you look at the ano, the scenario, yung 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 naka-lay down yung ano mo, yung mga pwede mong gawin. Wala wala din naman eh, sabi ko. Sayang, ibenta na lang yan, mapakinabangan ng mga matatanda.
So ako para sa akin, kasi may pinsan po kami, sayang talaga nga naman. Kaya lang kahit sila nasa Bicol o yung iba po nasa mga, ako forty-four. Alam nyo naman ang buhay ng tao, napakaikli lang. Pagka kami ay nawala na rin, which is yun naman talaga ang mangyayari. Lahat naman tayo papanaw. Eh mahirap magtingin ng uh, one hundred years from now, wala na yun. Kaya yung mga sus- susunod na generasyon, they don't care about it, di ba? Wala nang mag-aano noon. At ang mangyayari niyan, mapupunta sa iba. <laughs> Ganun po ang mangyayari. So much better, sabi ko nga, habang buhay pa si Nama, eh benta nyo naman yan at uh, bahala na kayo kung magkano mapagpartihan ninyo, at least mapakinabangan. At yung kukuha naman nun, i-develop din naman yun, mapapakinabangan din naman ng bibili. 'Di ba? Mas mapagaganda niya pa yung ano, 'di ba? So, ganun lang naman talaga. Eh pag inisip mo pa kasi yung sayang kasi ganyan, tapos nakalipas ng sampung taon, wala pa rin naman nangyayari, na andyan lang, 'di ba? Although syempre sabihin mo tumataas yung value, eh wala din eh. So ayun nga, may kailangan daw pirmahan si Mama Novaliches. Sabi ko, sige, alis tayo, teka, at ako na magdadrive ka ako. So ayun, tama-tama, sarado naman po kami. So ayun. Tapos ayan nga yung plano namin, sabi ko kay Bebe, magpawalis na muna doon. Si gagawa daw siya ng chili garlic rub kasi wala na naman. So ayan, maraming salamat sa walang sawang pag-order po ninyo. Alam ko kulang pa po yung aming mga advertisements at uh, marami pa po kaming kulang na kailangan gawin, which is napakarami pong ideas na nasa isip ko, nahihirapan tayo mag-execute. <laughs> Ang hirap ano. So gagawa natin ang paraan. Ano, bigyan tayo ng Panginoon ng lakas, mga ka-farmer. We need to do it. Kumbaga sa boxing eh, kailangan sumuntok ng sumuntok para lang makatama. So, ayun, ganoon din naman sa basketball. Kailangan mong tumira. Wala akong mangyari sa dribble. <laughs> So, ayun po. Kailangan nating uh, gawa ng paraan. So, ayun, ah, magwalis muna sila doon. Linisin, parang binagyo sa taas. Kahapon nag-vlog ako na makikita niyo po yung dahon ay ang kapal. Sobrang kapal po ng dahon. So, ngayon maganda na ang panahon. Ah, sabi ko bili na lang po kay yung mga walis. Wala na rin mga walis doon. Kay katrabaho, marami pong walis si katrabaho. So mas malapit. Doon na lang sila bumili mga apat. Apat na piraso. Tapos sa uh, ayun nga, si Kongkong magpitas ng sili, kalabasa. Sabi ko yun ang mga nasa lupa na ano na eh, hinog na talaga siya. Matured na, mga dilaw na ang kulay. So kailangan ng pitasin yan. Eh, maiimbak naman yan dahil magagamit natin yan sa mga future pakbet natin. At the same time, papatanim na rin ako sa harapan pagka nakaluwag-luwag na po kami. Then uh, sabi ni Mama Beth, kailangan din natin ng sitaw. Oo nga, sabi ko Mama Beth, ano. So baka lagyan namin ng net doon. Dito sa may ano, magtutusok kami ng pangsitaw. So ayun, tapos sa dito sa harap siguro pwede din naman. Pero gusto ko diyan kalabasa kasi maaraw eh. Maganda diyan, mahabol pa natin yung tag-ulan. Mahaba po po ang tag-ulan mga ka-farmer, hanggang November pa yan. So makakasingit tayo. So ayun, at uh, ano pa ba? Gagawa daw si Narizal ng ano. At thank you naman sa talagang napakabait ng Panginoon mga ka-farmer. Talagang uh, ano lang talaga. Uh, minsan para tayong batang namumroblema pero yung tatay natatawa lang. Parang ganun ba? Siyempre tayo bilang isang tao, maliit masyado yung nakikita natin, di ba? Kung ano nakikita natin, yan lang. Panginoon, kikita niya lahat. So, ayun, sarado man tayo ngayon, meron tayong siyam na lechon na order. So, thank you, thank you. Thank you, Lord. So, ayun po. At bukas, sana maka, ano tayo, makausad tayo. Ah, may bukas tayo, bukas. Ayan. <laughs> So, ayun lang po. At happy birthday pala kay Reynaldo Oglimen. Ayan, happy seventieth birthday. Nagkamali ako ng basa kahapon. Ano? seventy-fifth birthday pala si Kafarmer Lito. Ah, ano, ah, Aguilar. Ayan. Tapos si ano naman, Kafarmer Reynaldo. At naalala ko yung greetings ko sa'yo. Binigyan kita ng isang bullseye dun sa darts, ha. <laughs> Pinanood sa akin ni Ben, grinit mo na siya dati pa. So, ayan, nandun pa kami sa bahay. Speaking of darts, mga ka-farmer, kailangan ko din mag-darts. Uh, Siguro kailangan ko ulit na mag, uh, kahit pa paano once a month, maglaro uh, doon sa Angeles. May yung pinsan kasi ni Bebe naglalaro. Ngayon, nag, ano siya, pupunta siya minsan dito. Si Maning, sabi niya, maglaro ka, sayang, sabi niya. Sabi ko nga eh, kasi maganda din kasi makakaroon ka ng marami pang dagdag kaibigan, connection. Eh, actually nung last time po, hindi naman sa pagyayabang, last time akong pumunta doon, before pandemic pa nung naglaro ako, one time lang, naglaro ako. Sabi niya, tol, ano ka, balik ka dito. Baka masali ka namin sa, ano, yung, yung mga parang, uh, ano nilang team nila na pinangdadayo. Sabi ko, <laughs> hindi ako kako pwede, <laughs> busy. <laughs> So, nakita kasi nila yung tira ko. Eh, nandun pa naman mga farmer yung ating uh, pinagmamalaking tira. Kaya, uh, ano pa rin, hindi, naandyan lang yan. Eh, konting practice lang eh, naandyan lang yan. So, Ayun, baka kahit papaano, eh, di ba? Thursday naman daw yon. So, sabi ko Thursday kasi Saturday hindi naman tayo pwede. Sunday hindi din. So, Friday, alanganin naman. Masyado tayong gagabihin. So, Thursday talaga, meron daw pong laro doon yung P U D. Pampanga Unified uh, Darters sa uh, ano, uh, doon Association sa may Balibago. So, yun. Eh, baka ano, subukan natin. Practice-practice muna tayo at uh, yung outing, nakalimutan ko na naman. Hirap kasi sa five oh one yung outing, mga ka-farmer. Kailangan kabisado mo at magaling ka sa math at mabilis yung ano mo. Kasi pag nagmintis ka sa kabila, dapat alam mo kaagad yung uh, kasunod mong titirahin. So, ayun, medyo mabigat-bigat. Kailangan mo makabisado uli. So, ayun. Ah, ayan, grabe. Parang binagyo yung paligid. Dapat seven o'clock kami aalis. Sabi ko kay ate, ano muna tayo, mag eight. Pinapaalmusal na nga ako doon. Sabi ko pa naman sa daan na kami mag-aalmusal. So, ayun, finally, sumikat na po ang araw kahit papano. Kumusta kaya yung gagambang pinakawalan ko dito? Maganda pa naman. Okay, ayun. So, yung tubig, tuloy-tuloy pa din pong umaagos. Mm, tuloy-tuloy pa rin. Mm, tapos yung aking, uh, aking barako, mga ka-farmer. Naging mekaniko na ako. Marami ang nag-comment. Bakit daw po kasi hindi ako nag-F I? Alam niyo po, isa sa mga ano ko, kahit sabi ko nga, kahit ulitin ang senaryo, maggaganito pa rin ako. Alam niyo kung bakit? Wala naman po akong alam sa motor. O syempre, di, saan ako didepende? 'Di ba? Saan ako didepende? Kundi sa mekaniko. Eh lahat ng mekanikong tanungin ko, yun din sinasabi, wag. Kasi unang-una, two thousand two years na yung, magti three years na po yung Barako three eh. Talagang mahina ang benta. So isa pa sa kinukonsider, bakit mahi- walang bumibili? So hindi ko naman naisip na pang, pang ano nga naman man kay Chichi, pang hatid-hatid nga lang naman. Sabi ko, bakit ako di sumugal sa F I? Kahit sabi ni Brother Maynard, ikaw kasi hindi ka, hindi mo pa kinuha F I. Kasi sabi ko, brother, dito sa Pilipinas, eh, sa Arayat baka wala pa ata ditong may, may ano eh, pang read po ng ano. Minor lang, mahirap pa i-adjust kung wala kang, tawag dito, wala kang gadget na pang anong ganon. Kaya talagang yung dito, karburador pa rin po ang, uh, ang sikat. So, ayun, eh, tsaga-tsaga naman natin to. Tingnan natin, ano? Ay, wala yung susi. Tinabi na naman la. Eh, iniiwan ko yung susi para kung may magnanakaw, hindi naman problema. Bihira. Ayan. Ayan na. Anda itong susi ko. May nail cutter. Ayan.
Okay. Uy, di pa nakakambyo. Ah. Ah, nakalock. Nilock nila. Ayan. So, titingnan natin kung ma hindi na tayo mahirapan mag-start. Hindi naman ako nag-i-expect ng one kick lang ito. Pero, sabi ko nga, kung uh, napatino ko na. Kasi ako na nag-adjust eh. Oh. Ay, malaki talaga ang tulong ang YouTube. Oh, tingnan nyo. One click na ngayon mga ka-farmer. You see? <laughs> Ay, ay, ay. Kasi pinalitan ko na rin yung banjo bolt. Ito, yung banjo bolt na sinasabi nila. Pang Barako one, ang linagay ko mas malaki po yung butas. Actually, ang dami ko nang natututunan kakapanood kay Mariano Brothers eh. So, ayan oh, one click. Huh. Galing po yan sa tulog. Pupungas-pungas pa. Oh, di ba? So, yun yung sinasabi ko. Na, oh, hindi na mamatay. Uy, di ba? So, ayun. Ah, kahit ulitin man uli yung ano, ganun pa rin mangyayari. <laughs> Pipiliin ko pa rin po yung anong ito. Kasi talagang ano, actually may tumawag pa sa akin eh. Matagal na po nating subscriber. Sabi niya, brother, ako Toda. Wag na wag kang bibili ng F I. Talagang tumawag pa siya. Sabi ko, bakit naman? Basta sabi niya, walang gumagamit niyan dito sa amin. Eh kasi naman pag inanalyze nyo, eh, syempre yung mga gaya na, yung mga nag, uh, namamakyaw, yung mga nag, yung kargador, yung ginagawang ginagamit po kasi, actually yung Barako two, yan po. Ang, yung Barako pong series, yan po ang best seller motorcycle sa ngayon ah. Wala na kasi yung T M X one five five. So, yun, Barako po ang ano, magiging legend din yan. So, yan po ang best seller. At uh, ayun nga, nung pinalitan po nila yung ano, ginawa nilang F I, wala na pong bumili halos, kokonti na lang talaga ang sales. So, ayun. Pero sabi ko nga, dahil nga hindi naman talaga natin ipanghahanap buhay, pwede na sana. Kaya lang, tingnan nyo yung nagde-deliver ng Shopee. Sabi niya nga, boss, sabi ko, oh, may problema ba yung F I? Wala naman, sabi niya, kaya lang yung minor, hindi ko mapa-adjust. Kasi kailangan ng tool, yung gadget ba, para lang ma-adjust mo yung minor. Hindi kagaya nitong karburador, ikaw lang i- pag tumaas ang minor eh, kasi tataas po yan minsan, bababa. Adjust mo lang na gano'n, may pinipihit, okay na. So, yun po ang difference. Kaya, ayun, may mga nag-comment, ikaw kasi ganyan, oo nga naman, kako. Actually, na andon, part of it, pero hanggang ngayon, mga ka-farmer, hindi pa rin naman talaga parang sising-sisi ka na, ano. Mas okay pa rin naman ng, ano. Actually, mas mabilis po kasi itong gawin kahit saan eh. Yung F I, ihahanap mo pa. Kahit sabihin mong wala ka naman kasi sa liblib na ano, pero hahanapin mo pa rin eh.
<laughs> Hanapin mo pa rin. Hindi mo pa mamadi-D I Y. Ito, tingnan nyo, ako na nag-D I Y. O, tingnan mo, binak-, inano ko yung karburador, yung pilot screw, in-adjust ko through YouTube lang na i-ano sa atin. Na, nakuha ko, ako nang, tingnan nyo, galing sa tulog. Oh. So, ayun lang mga ka-farmer. At sana makabalik ako ng maaga. Ayan, ako ay magmamaneho muna mga ka-farmer. At ayun. Tingnan natin yung ano. Sana may kumain, ano, or ano, nag-post naman ako sa Facebook and YouTube. Para ano, tapos yung kakain naman ngayon sana naka-reserve, sila na rin po ang nag-message na ka-farmer, baka hindi kami makapunta, cancel namin kasi masama nga ang panahon. Pero ngayon, weekend, oh ayan, maganda ng panahon. Bukas mas maganda daw. Oh, humina na yung bagat. Pero next week na naman, bibira na naman. Kaya be ready and stay safe. Ayan mga ka-farmer, nakabalik na kami. <laughs> Mabilisan lang. Ayan. Whew. Anong oras na? four fifteen. Ikutan natin kasi after a week, ngayon lang ulit tayo nakapagtrabaho. Di ko lang alam kung uh, may mga nagtrabaho nga. So ayan, mamaya makikimarites tayo kung ano na nangyari sa ating uh, kainan. At si Kafarmer Olmo raw nagpapa-reserve. Ayan, nag-message sa akin si Bebe nang taken na yung kubong malaki. Ayan, thanks God. Yan po yung aking pinapangarap. Yung ano ba? Maubos yung mga papaya natin. Ano nangyari sa inyo? Why? <laughs> Tama na. Ayun, ah, pangarap natin yan mga farmer na, di ba? Every operation eh magamit. So, nako, delikado. Uh-huh. Virus daw yan eh. So, hindi siya fungus, it's virus. Baka tatamaan lahat ito. Pero hindi naman minsan nakaka, nakakamatay. Ah, mawawala din. Ganda pa naman sana ng mga ano. Ganda ng tubo eh. Hmm? Tataba. Galing yan kay Lee. <coughs> Ay, at, uh, ganyan talaga. So, ayun. Sana po ay ano, baka nandiyan pa si Bebe ah. Ano bang ginagawa nila? Papalitada na ng uh, ano? Uy, malungkot to ah. Ayan yung mga manok na malungkot. Kailangan ng, actually kailangan na nating uh, anuhin to. Sentensyahan. Unti-unti.
Ikaw lang mag-isa? Oh. Ah, nag ano? Balitada sa likod. Buti na kontak ka, John. Ah!
Wala na po, umuwi na po.
Alas kwatro na.
Tinapos po na.
Ayan, oh. Ah, baha dito pala. May mga manok pa tayo. Hmm. Ito malinis na. Malinis na tayo. Oh. Patugtog ah. Meron pa pala tayong lechon nga umiikot. Ano daw to? Deliver din yan? Ah, ayun pala. Hindi ko napansin yung... Ah, kakarating lang. Kasunod lang pala kami. Dalawa na yan. Alright. Si Junjun, hinahanap ni Bebe nung isang araw. May deliver ka ba kanina?
Ito, yung bayad.
Ah, bali pang ano mo ngayon?
Sabay sana yun eh. Oh. Binago yung time ni ano eh, nine thousand to.
Oo, okay na.
Binago ni ano, ni, ni engineer.
Ah, dalawa kay ano yan, Engineer Leslie. Ayan, happy seventy-fifth birthday. Ah, Lito Aguilar. Ayan. Hmm, tapos ito, mukhang okay na. Ah, switch na lang po ang kulang ng ilaw. Pero okay na rin naman. Wala pa po tayo ilaw. Ayan, pero ito ay taken na bukas. Ayan, may mga tubig-tubig pang ano. Paayos natin to bukas. Ayan. Electric pan. Oh, gumagana na pala. Ayos. Oh. Hindi ba naka ano sa'yo? Naka-message? Oh, ayan, ito. Pina-reserve na itong dala mo. Malaking grupo ata ang dala ni Kafarmer Olmo. Ah. Kafarmer Olmo. Oh, taken po itong kubo bukas. Isang malaking group. Ah, lininis na rin naman nila. Naka-prepare na. Kapagwalis na. Parang binagyo dito mga ka-farmer nung ano, kahapon lang. Umikot tayo dito kahapon. Parang binagyo. Grabe. Ang di pa namin na ikakabit, yung sabi kong swing. Kailangan may swing dito. Siguro dito na lang. Ayan, swing. Tapos sa uh, Si Junjun nawawala ah. Ano andun sa... Ayun pala. Naalala ko kagabi. Kasi ilang araw kong di nakita.
Sir, yung garlic magkano? Alam ko yung
one hundred yun. one hundred. Yung garlic lang. O yung chili garlic.
chili garlic.
one sixty ata.
one sixty plus yung...
Yung chili garlic crab, one eighty.
Oh, alam ko ano eh.
Hmm.
one sixty, three twenty plus
Galing ka sa mat eh. So dito, pwede na tayo dito. Oh, mataas ang panggagalingan ng ano.
six eighty lahat.
Mataas ang panggagalingan ng lubid. Hmm. Oh, tingnan niyo mga ka-farmer, oh, nasobrahan sa tubig. Oh, nag ano din yung mga ano, mga uh, sili. Grabe. Ah, nagpalitada pala sila sa likod. Junjun kasi alanganin na. Sana pumasok si Junjun para bukas kung pwede, bukas magtatrabaho. Haba ng bakasyon. Hmm. Palitada ng likod. Meron palang pamain sa ano, hito. Okay na pala. Very good dance na. Ayun. Baka natin. Hintayin natin mag-hit yan. Papaano uli natin. Nako, nawala na yung telephone number ko kay Alan. Hmm, bulaklak uli oh. Sana wag nang mano ng bagyo. Ang daming bulaklak mga ka-farmer. Sinasaing, dami. May mabubuo naman siguro. <laughs> So next year, God willing, pagka hindi po tayo na perwisyo ng mga bagyo at ano, meron tayong makukuhang uh, star apple naman. Dito naman tayo mga manunungkit ng star apple. So ayan. Tapos ayan, yung motor, okay. One click. <laughs> Titingnan ko na lang yung plug reading na tinatawag. So ayan, plug reading uh, farm. Titingnan natin yung sunog ng ah uh, spark plug na lang ang ating babantayan.
Tapos ayan, shoutout pala kay Brother Maynard. Masarap daw yung chili garlic crab. At nag-message siya, brother, masarap. <laughs> Thank you, thank you brother, na-appreciate mo. At uh, actually ano, si Kafarmer Jonathan nagdala din siya. Tapos ano pa ba? Meron din po ang ano eh, hinintay natin yung feedback sa ano eh, pero baka malabo, baka mahigpit sila ano. So ayan. Pero so far sa lahat po ng mga naka ano eh, pasado naman. At thumbs up talaga sila. Kaya masaya po ako. Hopefully tumagal yung produkto at mai-ano natin, mai ma-reach pa yung mga hindi subscriber, hindi mga hindi pa mga nakatikim ba. Tapos word of mouth. So antayin natin. Gagawa naman natin yung uh, mga ano, naisip na paraan. Tapos si Kongkong nag uh, namitas na yata ng kalabasa. Sayang si Uncle Boy, yung kapatid po ni Mama. Late na kasi nag-message si ate eh. Ano na po, halos sa uh, last gis na. So ay maaga kaming umalis, hindi na ako nakapagpitas. Ah, dadalan ko sana ng kalabasa si Uncle. Kasi one kidney na lang si Uncle. So ano na lang yon. Medyo ano na lang, mga more vegetable. Sabi ko sa susunod na pagpasyal ninyo, ah, malay niyo maraming papaya kako. Birthday ni Mama, malamang. <laughs> So ayan, ah, tapos na tayo. Umikot lang ako mga farmer. Papakain pa ako ng aking mga alaga. Ayan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.